Hi friend, may tanong ako sa'yo. Happy ka na ba bilang isang employee? Okay lang ba sa'yo na mag-work mula 8 to 10 hours a day? Sapat na ba ang sahod mo para sa lahat ng gastusin sa bahay? Gusto mo ba laging trabaho, sweldo, bayad, utang na lang ang ikot ng buhay mo? May naiipon ka pa ba para sa pagtanda mo? Friend, may tanong ulit ako. Gusto mo bang mag-business? Gusto mo bang magkaroon ng extra income? Gusto mo ba na kahit natutulog o nagbabakasyon ka, ay may pumapasok pa rin na income sa'yo? Gusto mo ba na maabot ang mga pangarap mong bilhin at mabayaran ang mga utang mo? Eh friend, anong pwede mong mabili sa halagang 4,000 pesos? Sapatos? Relo? Cellphone? Grocery? Panggimik? Pero teka, may kinita ka ba sa mga bagay na ito? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang 3,988 ay pwede ka nang magkanegosyo at kumita tulad nila? Parang mahirap paniwalaan, hindi ba? Pero nangyari na sa kanila. At posibleng mangyari din ito sa'yo. Alam kong interesado ka, friend. Kaya makinig ka lang at buksan mo ang iyong isipan. Dahil hindi mo lang mabibili ang gusto mo, pati mga pangarap mo ay matutupad sa tulong ng VMobile. Ang VMobile ay nag-start noong April 29, 2008. Katulong niya ang Penta Capital Investment Corporation sa negosyo. At ito ang mga companies na tinutulungan din financial ni Penta Capital. Ang bigat ni Penta Capital, no? Kaya talagang bigatin din ang VMobile. Ang VMobile ay registered at legal na nag-ooperate sa kanilang office sa Galleria Corporate Center sa Ortigas. Ang product ng VMobile ay hindi lamang para sa matataba, matatanda, pampabeauty, o pampalusog. Ang product ng VMobile ay ang Load Extreme, kung saan maaari kang mag-load sa lahat ng network gamit ang sarili mong cellphone at SIM. Lahat tayo ay may cellphone. Lahat tayo kailangan ng load. Kaya hindi mo na kailangan pa itong explain. At sila na ang lalapit sa'yo para bumili. Sino bang yumayaman sa loading business? Ang Globe, ang Smart, ang Sun. Bakit hindi tayo makihati sa mga nakukuha naman nila? Sa Load Extreme, makakapag-load ka na sa lahat ng prepaid products. At pwede ka pang kumita. Sa traditional loading system, kakailanganin mo ng 3 cellphone, 3 SIM, at 3 load wallet. Ngunit sa Load Extreme, pwede ka na magsimula ng small business mo gamit ang iyong existing cellphone at SIM. Kahit anong network.